Tung, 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 tung.
Maya.
Ito daw yung nasa kuryente. Tapos daw magsasaksak natin yung ano.
Kaya, a video talaga to. Alis na ako. Lo. Pangit mo, Tiki. Ang damit ko, mga... Diyos ko po.
Mm.
Yayapos pa eh.
Mm.
Huwag matigas ulo, Tikyo. Ah, ayan. Alis na.
Mm.
Two, three.
Bioma.
Yeah, ang ilong mo ang lapad dyan.
Mm.
Hmm.
Mm. Soma.
Tara, mga tulog. So, mamaya mamimigay tayo ng mga candy. So, ayan. Diba? So, ayan guys, napamigay ko na din yung mga ibang bagahe ko yan. Tsaka ito yung nakalagay dito. So, ayan. Hmm. Harap ka?
Ha?
Ano, may, may harap ka?
Maginhawa ako. Siguro ka ano na eh.
Yan?
Yan ang masaya yun.
Alin?
Ako nag-abuhos ng tubig.
Na Dolores, ang blurred naman bekla.
Ay, hindi ko kasi yan masyadong na ano.
Tuloy na lang. Zoom ko na lang para sa kanya. Like, what the heck?
Lagyan mo na lang ng bilog, bi, ano.
Gusto ko sabihin walang pangalan ni nanay. Sinadyang blurred eh.
Ah, hindi. Meron dun. Hoy, Matthew, dini ka ay. Ikaw mo nag-isa-isa ba naman dyan eh.
Ano dito sa magpangalan ng akin. Sa ano, sarap may akin.
Huwag kayong maahon dyan hanggat di kayo maitim ha.
Diyan na lang kayo.
Uy, wag daw tayo aahon hanggat hindi daw tayo maitim.
Oo, walang makain hanggat di maitim ha.
Uy, wala daw makain kapag hindi daw maitim.
Tambubo.
Kila, mga bird.
Andiyan lang pala, oh.
Sino na yan? Si Aaron? Oh. Wala, andyan na si ano. Uy, makain na.
Tinext ko talaga.
Ayan. Ano pa next?
Yun lamang, pansit lamang.
Donut.
Ay na.
Okay, gutom pa kami. Mga budol fight.
Yan, kanin pa. Sana pala nag-ano ng tuyo, ano. Um, okay na yan.
Ay! Kain!
Time.
Oh, yung mga bata!
Mga malori.
<laughs> Hoy, pumwesto na din eh. Yung mga gustong kumain.
Laki yan, mga bingi na yan yung mga yan ah.
Ba't wala si Kagawad?
Ako, magakuratsa yun!
Mamaya na yung dessert. Wala kayong dalang ano.
Pwede nang kumain.
Mamaya na yung self. Kumain, kumain na. Kumain na kayo. Kumain na yung mga malalaki.
Natapon na sa kamay ko.
Yan, wala kitang dalang ano, ibang lagayan.
Bulag ka.
Walang plato.
Kain na, Christian. Uy, kain na kayo.
Alis ka na muna, Nene, malamig. Hoy, mga bata, kumain na din eh!
Hoy, kumain na.
Mga bata.
Kain na.
Yung mga telepon.
Isa, tag-isa, walang malaman.
Ano, donut? Oh, lakad!
Hati-hati alamang.
Ay, doon na sila.
Te, hati-hati alamang.
Lugis na mo at lalamigin ka. Mamaya na tayo mag-ano ulit. Asa na si G M?
Hala, Tita Silay, hala.
Sumiksik na yung mga masiksik.
Ay, wag na.
Yung malalaki.
Lalaki.
Baba, te.
Ano?
Ta, dito pa.
<laughs> Buwis buhay.
Yan lang kayo, dalawa.
Paka, pakapalan.
<laughs>
Mahal, bumaba ka na.
Kailangan ng ano, tulak? Matulak na.
Hala, yung iPad ni ano.
Akin na to yung, ay, Christian, yung cellphone mo. Baka mabas.
Hala, yung iPad ni ano ay.
Baka maano.
Hala, to the vlog.
Ganda nung parang, oh.
Okay, nasa ano na tayo? Kaybiang Tunnel. <laughs> Todo ulan. <laughs> Hello, silong. Yung sinananay sa kabilang tricycle. Bakit sila tumigil? Kasi sobrang lakas ng ulan.
Ewan ko.
Hala, si Joseph, basa na yun.
Ay, ba't ang pababain pa?
Sana yung belt bag nila?
Hala, pababa sana si nanay tapos biglang umandar si Bikinito.
Hala. Buti hindi na good-good yun.
Buti hindi nga nila good-good.
Cellphone ko. <laughs> Kung hindi, sundo kay, kay, sundo kay kuya.
Saan?
Nasa yung dalawang babae?
Kaya ka na. Hindi na.
Nasa yung dalawang babae?
Nandun na wari na una na sa, nandun na sa unahan kay ano, kay Kuya Ala na yun.
Basa yun.
Baka sarili, Camille Villar. Hindi yung nagbibito.
Umuti na. Ano yan? Luti pa niya rin hanggang di sa baba. Nakuha pa nila yung baba na. Asa ng karton?
Ako nanay, kaya kaya ko maganito.
Sukat taas o sukat din nga.
<laughs> Baka maano, ma-reject.
Kaya ali ko dito ko lang ay. Malamig ano.
Marunong kaya ako gumawa niyan?
Oh.
Eh. Ay, putang na.
Ay! Sabi dyan mo ako. At testingin natin kung kaya natin.
Nakahawak yung kamay doon sa dulo, sa ano ay. Doon sa pinakang ano.
Ala! <laughs> Hindi perfect. Ala.
Inawi, gan-gan ay. Hawakin ka sa puro din sa baba.
Ala!
Hindi yan.
<laughs> Akalisin na lang.
Uh, tama yan.
Reject na agad. Lugi na agad si Tidelia nito. <laughs> Ay, oh. Awan, atabi natin. Ito sabihin. <laughs> Sinira ang kawayan.
Magaling sila, nahawak, nahawak nila yung mm, tapos ganun-ganon na lang itakay.
Hindi ni nanay. Ganyan. Ay, wala.
Ayan.
<laughs> Kulang sa practice. Isa pa. Tatlo lang ang wala yung magagawa ko ni Ray. Lahat ay reject.
Sige, diretso ba pa? Eh.
Yon. Wala, perfect na. Kakalisin.
Ay, lang ang nagawa mo.
Oh.
Ah, yan, dalawa.
Wala na nanay, manipis na wari yun.
Hindi ah, yun. Matigas naman yung balat.
Kinalis. Yan, apat. Apat, check natin kay Tidelia sabihin, ay wala. Hindi, hindi pa pwedeng sumadline. Sumadline. Nanay, oh, ang pangit. Naku, Aliyah, ikaw na. <laughs> Wala si Aliyah.
Ano, nag-cellphone.
Hmm, tatlo lang yung nagawa ko. Kay Aliyah ay nakalima siya. Magaling mapanipis, oh. Tsaka malinis.
Nasa
Ito daw nanay makapal.
Pag cover po makapal. Kaso pag
Ay, manipis iri. <laughs> Sorry na.
<laughs>
Nakatu parang makargo lang mo. Nakat ay, mali.
Galingan mo yan, best.
Ay, nanay, professional na agad.
Professional detective. <laughs>
Ganon, ganon.
Ala, ang galing.
<laughs>
Ano dito sa'yo yung box na yan?
Hala, anong amoy yun?
Ano ang ginag...
Parang gasolina?
Ang
Hala, amoy
Suotin mo yan?
gasolina?
gasolina. Tingnan, baka masabog na yung bahay.
Uy, yung gasol.
Baka may nagagasolina doon. Ay.
Kasi meron ka sandals?
Uy, gasol.
Ano yung aming gasolina, may?
Sila?
Ha?
Baka may nabili ng gasolina.
Wala.
Ano yung aming gasolina ba?
Nakailan ka? Kuya ko kabaya, tatlo lamang.
Ha?
Tatlo lang nagawa ko.
Na ano?
Na ganyan, na ano, sa isang ganon.
Kailan?
Kanina, nag, nag-video ako.
Hindi nga, nakabidyo sa kanya. Yan, reject na itong harap din nila.
Wala na. <laughs> Finish na.
Nakailang ka na na.
Yes!
Ala, hindi mo binilang kung ilan.
Ano pa po? Natalia, yung manok nakalagay din sa ano, lalim.
Hindi yung pwede sa ilalim, nasa freezer eh.
Hindi yan pang banana cue. <laughs> Dami yung sun maghatid sa akin.